Kahulugan ng putik sa panaginip. Ang putik sa isang panaginip ay palaging paksa ng maraming misteryo at haka-haka sa kasaysayan. Para sa ilang mga tao, marami silang sinasabi tungkol sa ating sarili, lalo na tungkol sa kung ano ang nakukuha ng ating isipan. Hindi natin sinasadyang bigyang pansin dahil sa dami ng mga gawain at sitwasyong kinakaharap natin araw-araw. Ang panaginip ng putik ay sumasalamin sa maruming pag-iisip, emosyon at damdamin na maaaring mangahulugan ng kawalan ng kalinawan o direksyon. Gayunpaman, kapag nakikitungo sa interpretasyon ng panaginip, palaging mahalagang tandaan na ang isang gising na sitwasyon ay maaaring makaapekto sa iyo. Kaya kung ikaw ay tumawid sa maputik na lupa sa araw, ang iyong panaginip ay maaaring walang mas malalim na kahulugan. Ang mga panaginip tungkol sa putik, bagaman karaniwan na uugnay sa dumi, ay hindi palaging masama. Sa panahon ng panaginip, makakahanap tayo ng iba't ibang mga sitwasyon at ang bawat isa ay nararapat pansin at interpretasyon. Susunod, mas makikilala mo ang iyong sarili dahil ito ang ginagawa ng interpretasyon ng panaginip. Nakakatulong ito para makilala natin ang isa't isa, kaya't walang karagdagang apdo. Alamin natin kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa putik. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na putik. Ang itim na putik sa panaginip ay karaniwang tanda ng pagkapagod. Ikaw ay pagod sa pag-iisip. Marahil sa bawat sitwasyon na iyong nararanasan ay nagpapagod sa iyong psikolohikal. Ang mga panaginip sa itim na putik ay madalas din salamin ng kung paano ka nahawaan ng mga negatibong ugali ng mga tao sa paligid mo. Huwag hayaan supilin nito ang kabutihan sa iyo. Subukan lamang na tanggapin kung ano ang tama at itakwil kung ano ang mali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang putik. Pula ang kulay ng pag-ibig, pagsinta. Ang mga panaginip na may pulang putik ay nagpapakita ng pagbabago sa larangan ng pag-ibig at praktikal. Ang lumang pag-ibig ay maaaring mag-alab sa iyong relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming katawan na may putik. Kung sa iyong panaginip nakatapak ka sa putikan, maaaring mangahulugan ito na may ilang karamdaman na maaaring makasakit sa iyo. Huwag magpanik, magpatingin sa iyong doktor. Gumawa ng preventive check-up at subaybayan ang iyong pagkain. Ngayon, kung maputik ang sapatos mo sa panaginip mo, magandang senyales iyon. Ang mga masasamang salita na sinasabi ng iyong mga kaaway tulad ng mga kasinungalingan at paninirang puri para sa kanila ay hindi makakaapekto sa iyo.
Kung ang iyong mukha ay maputik, ito ay isang palatandaan na ang kaaway ay umaatake sa reputasyon. Ang iyong kapintasan ay nabubunyag. Ngayon na ang oras upang humanap ng kalmado at ibalik ang ugnayan sa mga tila malayo. Ang maruming kamay dahil sa putik ay isang babala na darating ang oras ng pagsusumikap. Kung ang iyong mga damit ay maputik sa iyong mga panaginip, ito ay tanda ng pagkawala ng autoridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa putik at ulan. Ang ulan ay isang magandang senyales, ngunit ang putik ay sumisimbolo sa kawalan ng kapanatagan. Nangangahulugan ito na may masaganang pagpapala sa iyo, ngunit ikaw ay emosyonal o espiritual na nag-aatubili na tanggapin ito. Tayo ay may kapansanan, ngunit karapat-dapat sa ating nakamit. Kahit na natural nating gawin ito. Tandaan na kung ano ang tila simple at madali para sa iyo, ito ay isang makabuluhang pagsisikap para sa isa't isa at vice versa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malunod sa putik. Ang panaginip na lumubog sa putik ay isang masalimuot na sitwasyon at tila deadlock. Kaya hindi iyon magandang senyales. Ang pagkalunod sa putik ay isang indikasyon na ayaw mong magpatuloy sa isang gawain sa ngayon dahil mali ang posibilidad na iyon kahit sa ngayon. Suriin ang mga sitwasyon at paghihirap na maaaring lumitaw, ngunit huwag sumuko. Ang panaginip ay isang babala lamang na hindi pa dumarating ang panahong pasensya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakulong sa putik. Ang pangitain na ito ay sumisimbolo sa emosyonal na kawalang tatag at kawalan ng kapanatagan. Ito ba ay gagana? Darating ba ang promosyon? Mawawalan ba ako ng trabaho? Mahal niya ba ako? Dahan-dahan at huminga. Ang panaginip na makulong sa putikan ay tanda ng pagkabalisa. Lahat ng bagay sa buhay ay may tamang panahon para mangyari at walang kinalaman iyon sa tadhana. Kung nanaginip kang maipit sa putikan, pagtiyagaan mo. Hindi tayo dapat sumuko sa ating mga layunin. Ngunit darating ang oras na kailangan nating huminto at tignan ang daan. Mag-ingat sa mga palatandaan, hakbang sa preno bago ito huli na. Makakarating ka doon, medyo matagal lang siguro. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang paliguan ng putik. Ang paliguan ng putik sa isang panaginip ay nagpapakita ng iyong mental pressure ay napakataas at dapat kang malaya kaagad. Kilalanin ang pinagmulan ng stress at kung maaari, lumayo sa problema. Kung hindi mo ito maiiwasan, kailangan mong magpahinga at huminahon. Huwag kailanman hayaan ang pagkabalisa sa halos lahat ng iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumakad sa putik. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapakita na ang isang tao sa iyong malapit na bilog ay bibiguin ka hanggang sa punto na mawawalan ka ng tiwala sa taong iyon. Sa pangkalahatan, ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapakita ng proseso na magsisimula at sa huli, ang tiwala ay nawala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumulong sa isang tao mula sa putik. Kung nanaginip kang tumulong sa isang tao o isang taong tumulong sa iyo mula sa putik, ito ay senyales na mapagkakatiwalaan mo ang mga taong kasama mo at naniniwala rin sila sa iyo. Subukang alamin kung ang isang taong malapit sa iyo ay nangangailangan ng iyong tulong. Maaaring nahihiya silang hilingin ito, ngunit malugod nilang tatanggapin ang iyong tulong.